Yan ang kampo, dito ang Campo Pilipino, mga kakulitos. Yan, at saka yan ang highway ng Naguilian Road. Ayan. Yan po. Lapit na tayo sa may pupuntahan natin. At malapit, malapit na rin malulubat yung ating camera. Ayan. So sana makarating hanggang Good morning, good morning. Panibagong araw ngayong araw ng Martes. Yan. Dito ako sa loob ng sasakyan. Papunta ako ng Irisan, kay Kuyisan, sabi ko sana. So yan, samahan niyo ako mga kulitos para sa ganun ay ano, yan oh. Dito ako sa may ano. So yan, let's go. Samahan niyo ako sa aking pagbabaybay. Sana ay di kayo magsasawa sa akin. Ayan. Yan. Ayan. Shout out sa bawat isa, sa bawat aking subscriber dyan. Shout out Boss J. Shout out sa bawat kay Boss Star. Yan, sa inyong lahat. Kay Pacboy, yan, shout out kay Boss Pacboy. Dito ako sa Benguet. Ayan. Tagahanga nyo ako sa bawat anyong mga upload. Ano kasi Boss J. Ayan. Jowo. Shout out Boss Jowo. Ayan, Boss J, shout out. Sana ay makita mo yung aking pong upload sa bawat aking pong pagbablog. Yan. Dito ako sa Benguet, La Trinidad. Lapit lang ako sa may lapit lang ako dito sa may ano, strawberry farm. Yan. Pasensya na. Dito ngayon, mainit ngayon dito, boss. Grabe. Sa gabi lang malamig. Pero sa ano ay mainit na. Ganitong araw. Oras ngayon is alas 11. Yan, alas 11 na ngayon ng umaga. Quarter to pasado ano, alas 12 na rin. Alas 12 na rin mga boss. Ayan, so yan lamang po ang ating pong update ngayon. At mamamasyal tayo doon sa Baguio City, pero hindi sa sentro ng city. Ayan. So Mga kulitos, sana masamahan niyo ako. Shout out kay Jonathan Caldito. Yan boss, Jonathan, shout out. Kay Insan City Boy, shout out. Kay Rodel Ronos, shout out. Kay Uncle Albino, shout out. Kay Taxi Vlog, shout out. Kay Boss Ramju Vlog, shout out. Boss John, shout out sa lahat ng aking subscriber, shout out sa inyo lahat. Sana ay mapindot yung ating pong channel ay makita nyo po mga kakulitos. So yan, sa bawat makapindot sa aking pong channel, yan, eh kung bago ka pa lang po ay huwag kalimutan pindutin ang ating pong subscriber area, comment section at saka like, and then pakipindot na rin po yung notification bell para update kita sa bawat aking upload. So yan, maraming maraming salamat talaga. Dito ang Campo Pilipino mga kakulitos. Yan, at saka yan ang highway ng Naguilian Road. Ayan. Yan po. Lapit na tayo sa may pupuntahan natin. At malapit, malapit na rin malulubat yung ating camera. Ayan. So sana ay makarating hanggang doon. Dahil malapit na rin matatapos. Malulubat pa. Ay nako. Ayan o. Bilis, bilis. Bilis, bilis. Ito ang papuntang La Union, Naguilian Road. Ito. Ayan. Naguilian Road ito mga kulitos. Ayan. Sana hindi tayo matraffic doon sa dulo. Diretso, diretso. Mga kakulitos ko. Diretso, diretso. Ayan ang crossing papuntang Quezon Hill. At susunod sa Left ay papuntang Grotto, Lourdes Grotto, at papunta ng Naguilian Road ito mga kakulitos. So yan lamang po ang ating pong video ngayong araw na ito mga kakulitos. At maraming maraming salamat po sa inyong mga patuloy na pagsubaybay sa ating pong mga video. At hindi pa po kayo nakapag-subscribe ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe, mag-like, and mag-share mga kakulitos. So yan lamang po. Maraming maraming salamat and God bless, God bless.